Araw mga kabi, so for today's video mag-update lang tayo sa mga kalapati natin at papakawalan na rin natin bukas yung dalawa natin na pang norte dito na bata nga sa norte. Ito, yung dalawang blue bar natin na white feather eh, no? So ito, pang stock lang natin to, yung checkered na to. So bukas pa naman natin papakawalan at medyo hapon na yung uwi natin yun. So kakauwi ko nga lang mga kabi. So ito pala yung nagkasakit natin na kalapati, si Pula. So ito nga tayo, si Pula. So bali dalawa kasi yan, si Orange saka si Pula. So yung singsing nila yun mga kabi, ayun, oh. Orange yung singsing nito, tapos pula yung singsing na to. So hindi ko alam kung sanay pa silang pumasok kasi matagal nga silang di nakaronda. So 2 weeks ata silang di nakalipad o nakaronda, nakalabas dito ng loop. So paparondahin natin yung dalawang puti natin na yun mga kabi ngayon. At papakain na rin tayo ng kalapati. So update tayo sa ibang breeder natin at meron nga tayong good news kasi nakapisa pa yung isang breeder natin. Pakita ko sa inyo. So update muna pala tayo dito. So ito pala yung dalawa natin na future breeder eh, no? Kaso mukhang parehas barako. Ayun no, laking kalapate. Sakto. Barako din ata. Mukhang ito pa mag-ehen yung grizzle natin mga kabi eh. Ayun no. So ito barakong barako. Hanip na to. Oh, katapang parehas. So sabi sa atin ni Sir Iking, itong araw yung possible hen. Ito yung blue bar, kaso mukhang naging barako mga kabi eh, no? Pero hindi pa natin sigurado yan. Mukhang parehas barako yung nakakuha natin, kaya baka kumuha tayo ulit ng kalapate kay Sir Iking. Siguro hen yung kukunin natin. So hindi ko lang alam kung magkakasundo pa kami ulit sa <laughs> presyo ni Sir Iking. So yun nga mga kabi, bali kukuha tayo ng hen kapag ka, ano tawag dito? Parehas barako to. So bata kasi, young bird ang kinukuha ko. So sa susunod siguro baka lipas pityo na o lipas sinakay. Mga ganitong edad mga kabi, ito yung mga lipas sinakay. So hindi pala, ito. Ito yung mga lipas sinakay, ganito. So mga 3 months, 4 months, ganyan yung edad. So yung mga, ito kasi mga bata pa to eh. 1 month old lang to, mga magto 2 months siguro to. Ayan. So going 2 months old pa lang to. Yung dalawa natin yan. Papakawala na natin bukas. So ito nasa 3 months to 4 months na to, yung dalawang puti na yan. So yun yung mga lipas sinakay. So baka ganyan yung edad na kunin natin. So bali magsusubo din pala tayo ng herbal ngayon sa ano natin, sa panlaban natin. So bali ang nagagayak nun yung kasama natin. So bibigyan natin ng herbal. So pati itong mga kalapati natin dito, idadamay na natin ng herbal to sa mga susunod. So papakawalan na nga natin to bukas mga kabi, ano yung dalawa natin. So update ko kayo kung ano mangyayari dyan. Yung mga netoy line natin na yan. So sana mabatcher natin bukas.
Ayan, ang ganda na ito. Mukhang ito barako dyan mga kabi. Ayan, yung nasa gitna na yan. So ito mukhang hen. Mukhang magkakasakit pa. Check natin mamaya yan. At hahawakan ko. So medyo matagal natin na hindi nahawakan to. So almost 2 weeks. Kasi yung nakaraan linggo mga kabi, umuwi tayo. Hindi ko nga hinawakan to yung mga kalapate. So nagkasakit din kasi isa natin na kalapate na yun, ayun, oh. Tapos hindi ko na nga sila pinaghahawakan kasi pag pinaghahawakan ko yan mga kabi, baka mahawakan din natin to. So kung may sakit kasi mga kabi yung isa at hinawakan natin lahat, baka magkasakit din o magkahawahan sila o magkahawa-hawa na yung mga kalapate natin sa pamamagitan pa natin mga kabi kung sakali. Kaya ako kapag may sakit yung kalapati natin at alam natin, natukoy naman na natin kung sino yung may sakit. So hanggat maaari, wag natin paghahawakan yung mga healthy na kalapati. Kasi baka kumalat nga yung virus o yung sakit na sa loob nyo mga kabi. So hindi ko lang pala alam mga kabi kung maamo pa to yung mga kalapati natin na to. Ito. So paparondahin muna natin yung dalawang puti natin na yun para malaman natin kung sanay pang pumasok dito sa loob. Kasi nga ito, yung puti natin na to mga kabi, ito. So alam nyo naman na nilipat natin to dun sa gawi rito, ayun, doon sa dulo na yun. So kaya hindi ko alam kung sanay pang pumasok sa loob kasi alam nyo naman yung mga kalapate, lalo na young bird. So medyo makakalimutin yan mga kabi <laughs> kapag hindi nyo tinetraining. So ito, natuturuan naman daw, etong dalawa na to, natuturuan naman ang kasama natin na pumasok nga sa loob. So hindi ko lang alam kung mababatcher natin at baka mag-overfly. So meron kasing chance talaga kahit na ano pa sabihin nyo mga kabi, talagang malaki chance kasi na nag-overfly yung kalapate. So sana etong dalawa na to mabatcher nga natin at hindi mag-overfly. Yan. So ito kasi yung parang ito lang ata yung pang norte natin mga kabi kung sakali. Ayan. So yung pang norte kasi natin mga kabi, meron tayong choco no, namatay nga parehas yun, dalawang choco. So naiwanan nga ng dating kasama natin. So naiwanan na may sakit. So dead balls yung dalawang choco natin. So kaganda pa naman nun. At nagano pa tayo, nagpra-project pa tayo ng choco ngayon kung makapagpalabas tayo ng choco. So sana makapagpalabas tayo. At para maganda nga yung breeding natin. Ayan. So update naman tayo doon sa ating breeder mga kabi, at nakapisa nga isa pa natin na breeder. So update ko kayo doon mga kabi. At ayan nga, in-update ko muna kayo dito sa mga young bird natin. Ayan. So ito, update ko muna kayo ulit. Check natin, ayan, gandang kalapate. Suabe. Ayan. So apat. Dalawa lang yung babatcherin natin dyan, yung dalawa. Yung iba hindi natin papakawalan. Ayan. So pakawalan muna natin tong dalawang puti na to.
So yun nga mga kabi, ayan, si Pula saka si Orange, pinaronda natin. So hindi ko alam kung saan nagpunta, ayan o, dalawa. So ayaw nila magsama ngayon, wala kasi sa kondisyon yung isa natin kasi nga galing sa sakit si Pula. Si Orange medyo maganda yung katawan, si Pula medyo payat nga. Ayan, so nawala ata. Ayan. So magkasama na ulit sila, ayan o. Dalawang puti natin na kalapate. So medyo mahangin kasi rito, saktong-sakto. At bababa na rin yung dalawa natin na yan kasi nga magpapakain na rin tayo ng kalapate. So i-update ko lang kayo dun sa choco natin. Ayan, so medyo mamaya-maya pa siguro bababa to at lilipad pa siguro mga 10 to 30 minutes. Ayan, oh. So medyo naiilang kasi sila dito. Pero may binababaan dati to, yung dalawa natin na yan. Ayan, so mamaya ko na lang kayo i-update at pag bumaba na. So yun nga mga kabi, ito yung isang breeder natin, yung choco natin. Isa nga lang yung napisa, ayan oh. Gandang kalapate na ito. So hindi ko lang alam, baka blue bar na naman mga kabi. So bali ang lahi nito mga kabi, itong blue bar natin, puro blue bar talaga lahi niyan. Ito ang lahi nito, choco na batik, saka bali red check na batik to mga kabi, yung white feather na pied na checkered na choco, red check ang tawag, red check pied, red pied kasi pagka mga batik ang tawag mga kabi, pero white feather nga na red check yun. Tapos yung tatay niya, batik nga na checkered, yung parang mga kulay nga ng Morris natin, yung checkered na batik nga o pied din yung tawag. Kumbaga, yung tawag din, blue check pied yung tawag, batik na blue checkered. Tapos ito red checkered yung na kulay na batik pala mga kabi. So parehas batik yung magulang na ito sa madaling salita. At para hindi tayo maano, batik na choco saka batik na checkered na blue bar. So parang ano siya eh, parang itim na checkered yung magulang na ito, saka pulang checkered nga na batik. So yun nga, ito yung anak nila. Ayan, so isa lang yung napisa mga kabi kasi isang itlog nabugok nga. So malamang mga kabi, galing nga. So ano yung tawag dito? Bali yung itlog kasi nun mga kabi, kung mapapanood nyo sa previous video natin na in-update nun, nung kakaitlog-itlog pa lang na ito, bali gumugulong, wala silang buhangin. So kaya baka nabugok yun yung isang itlog. Yun yung naging cause mga kabi na pagulong-gulong nga yung itlog nila. So isa lang napisa. So yun nga mga kabi, pababayin lang natin yung dalawang puti natin at in-update ko lang kayo dito sa checkered natin at blue bar na nagitlog. So sa susunod na video ko na kayo i-update dun sa ibang breeder natin at sa mga stock bird natin.
So yun nga, bumaba na sa bubong. Saktong-sakto pagkatawag ko mga kabi, bumaba doon sa gitna ng bubong. So tawagin natin. So <laughs> masyadong hahaba yung video natin mga kabi, sa susunod na lang. At i-update ko kayo ulit sa susunod na video natin. Happy flying sa inyo. God bless.